So eto na mga kapatid. Nako po, Senator Bato Dela Rosa mga kababayan, sinupalpal na naman ni Attorney Claire Castro. <laughs> Matapos pong magreklamo, no, ni Senator Bato mga kapatid na <clears throat> hindi daw dumalo, no, kanina mga kababayan sa pagdinig <laughs> sa uh, komite ni Senator Imee Marcos yung ilang uh, mga executive officials na di umano'y involved mga kapatid, no, sa nasabing pag-aresto kay former President Duterte noong mga nakaraang linggo. So ngayon mga kababayan, nagrereklamo si Senator Bato kasi mga kapatid, absent pala siya noong unang hearing. Na kung saan mga kababayan, kompleto po, no, lahat ng resource person noong uh, first hearing na ginanap, no, ni uh, <clears throat> Senator Imee Marcos noong nakaraang linggo. Pero bago ang lahat mga kapatid, Juan Talk P H nga pala, nagbabalik mga kababayan para sa panibagong update. Ito guys, pakinggan natin to.
Morning po, Usec. Uh, ma'am, uh, nag-start na po yung hearing ni Senator Imee Marcos regarding sa arrest ni former President Duterte and dumalo po si Senator Bato Dela Rosa doon.
<clears throat> mm. Mm.
And sa sinabi niya po ay nag, parang nagrereklamo po siya sa hindi pagdalo ng ilang executive official at ito raw po ay tahasang pagbabaliwala sa doktrina ng checks and balances ng ating gobyerno.
Mm.
He adds na we are on the verge of constitutional crisis kung tuluyan daw pong i-snub yung investigasyon. Our reaction.
Mm.
Sino po nagsabi po? Si Senator Bato?
Senator Bato Dela Rosa.
Hindi po ba niya natatandaan na nagkaroon na ng first hearing? Siya po yata yung wala.
<laughs> Straight to the point si Attorney Claire Castro <laughs> mga kapatid, ano? <laughs> Paano nga ba naman, Attorney, matatandaan ni Senator Bato, no, yung first hearing? Eh wala nga po siya. <laughs> Di ba? Alam niyo mga kapatid kung anong nakakatawa dito? Ang lakas ng loob ni Senator Bato na magreklamo. Samantalang noong first hearing mga kababayan na kung saan kumpleto nga yung mga nasabing uh, resource person, siya yung wala. <laughs> Nasaan ka nung unang hearing, Senator Bato? Di ba kaibigan mo si uh, <clears throat> Senator Imee Marcos? Hindi ka man lang niya tinimbrihan na, oy, uh, Senator Bato, uh, magsasagawa ako ng hearing ha para imbestigahan itong uh, uh, pagdampot kay uh, former President Duterte. O, wala man lang ganon, Senator Bato. Kung meron kang dapat sisihin dyan, Senator Bato, si, si Senator Imee Marcos na inyong kasangga. Diba? Kasi siya yung uh, kwan eh, sa kanya yung committee na in charge dito sa nasabing hearing eh. Diba? Saan ka ba kasi? Oh, saan ka ba kasi nung nakaraang hearing? Bakit wala ka? Oh, kung tutuusin Bato, no? Kung tutuusin Senator Bato, napaka-importante ng hearing na yon para sa inyo. Para sa inyong taga-suporta, para sa inyong mga alipores ni Tatay Digong.
Dahil yun na sana yung chance nyo na makakaharap mo yung mga taong nakipag-participate, no, sa uh, warrant na dala-dala ng Interpol para ma-serve dito kay former President Duterte. Yun na yung chance nyo eh. Pero saan ka? Oh, tapos ngayon, no, kung kailan wala yung mga kwan, wala yung mga resource person na gusto mong durugin sa hearing, eh, magrereklamo ka. Oh, sino ka ba? No, para pag-aksayahan nila ng kanilang oras. Tsaka karapatan nila, no, kung hindi man sila dumalo, karapatan nila 'yon, no? Malay mo, kaya sila hindi dumalo dahil ayaw ka nilang makita, di ba? <laughs> Tuloy, nasupalpal ka dito ni Attorney Claire. <laughs> Tuloy. <clears throat>
De La Rosa.
Hindi po ba niya natatandaan na nagkaroon na ng first hearing? Siya po yata yung wala.
mm. Mm.
That was an opportunity para sa kanya para magtanong.
<clears throat> Tama mga kapatid, yun na yun eh. <laughs> No? Yun na yung uh, uh, pinaka-opportunity mo dapat eh. No? Yung uh, first hearing, no, kung saan kumpleto sila. Pero ang tanong, Senator, saan ka ba kasi nag <laughs> nagpunta? Di ba? Parang uh, pinapabayaan mo na yata yung obligasyon mo kay Tatay Digong ah. <laughs> Tuloy.
Tayong wala.
<clears throat>
That was an opportunity para sa kanya para magtanong.
mm.
So wag niyo pong sisihin kung ngayon po ay hindi umattend ang mga cabinet officials natin sa pangalawang hearing po.
Mm-mm. <laughs> Asar eh, no? <laughs> Ay nako, wala kang masisisi dito, Senator Bato. Diba? You missed the chance na ma-meet mo silang lahat. <laughs> Uh, yun na sana yung kwan eh. Yun na sana yung uh, pagkakataon ni Senator Bato, mga kapatid, para magisa niya, no, itong si General uh, Marbil at itong si General Torre. Kasi mga kababayan, aminin na natin, galit na galit sila dito mga kapatid, no, sa P N P dahil bakit daw ano? <laughs> Bakit daw sila sumunod, no, sa uh, utos ng presidente? Eh, wala daw yun sa constitution mga kapatid at wala na daw uh, jurisdiction, no, ang I C C sa bansang Pilipinas. Di ba? Bakit daw sila sumunod? Di sana kung dumalo ka, Senator, nung naka, uh, noong naunang hearing, di sana, no, natanong mo yung mga uh, kabaro mo diyan sa P N P. Di sana eh, nagisa mo ng husto itong si General Torre. <laughs> Pero wala eh. Ewan ko sa'yo kung saan ka nagpunta. Tuloy ngayon. Oh, nasupalpal ka ni at na, na, nasupalpal ka tuloy ni uh, Attorney Claire Castro. <laughs> Nawawala pa ako.
Hindi umattend ang mga cabinet officials natin sa pangalawang hearing po.
<clears throat>
Anim na oras po ang naging hearing nung una.
mm. Mm.
Sana po dumating siya, nagpakita siya, para pa nakapagtanong siya na maayos.
<laughs> Di ba? <laughs> Ang ganda ng aura dito na Attorney Claire Castro. <laughs> Paano ba naman kasi mga kababayan, ano? <clears throat> On point lahat ng sagot niya, ano, sa mga reklamo ni Senator Bato. <laughs> Ay nako, Senator, ano? <clears throat> Nagmukha ka tuloy kwan, no? Nagmukha ka tuloy uh, katawa-tawa, no, sa harap ng uh, media <laughs> dahil sa mga ganyang uh, reklamo. Absent ka na nga, nagreklamo ka pa. <laughs> Ay nako, tuloy. <clears throat>
Do you believe or hindi po ba tayo naniniwala sa sinabi niyang pwedeng magkaroon ng constitutional crisis daw po, ma'am, kung patuloy daw pong gagawin ito ng Malacañang?
mm. Mm.
Dapat malaman din po ni uh, Senator Bato na ang patungkol po sa executive privilege ay matagal na po ring inayunan ng Supreme Court.
Oh.
Marami na pong kaso na nadesisyonan ng Supreme Court. Nandiyan po ang Senate versus Ermita, Neri versus uh, Senate uh, Committee, kung saan po um, um, ang executive privilege ay patunay lamang po according to the Supreme Court decisions na ito po ay maaaring i-invoke ng ating Pangulo at ng kanyang mga high-ranking officials.
Mm.
Ito ay mga patungkol sa deliberative uh, process privilege, presidential communications uh, privilege, or state secrets privilege.
Ah.
Sana po mabasa niya po ang mga kasong ito para po siya maliwanagan.
Parang nagmukhang grade one si Senator Bato dito mga kapatid, eh, no? <laughs> Ang ganda ng mga sagot ni Attorney Claire Castro sa kanya mga kababayan, ano? <laughs> On point. Talagang uh, nagmukhang walang alam si Senator Bato dito tuloy mga kapatid. Ano? Sa totoo lang mga kababayan, ano, base dito sa obserbasyon ko sa mga sinabi ni Attorney Claire Castro, parang nagmukhang walang alam si Senator Bato dito. <laughs> Executive privilege mga kapatid, hindi alam ni Senator Bato kung uh, kailan dapat uh, ginagamit yan, no, ng uh, presidente. 'Di ba? Karapatan po ng presidente yun mga kababayan. Ano, binasa naman ni Attorney Claire Castro, no, yung mga karapatan ng presidente, 'di ba? So, sa tingin ko, kinulang sa research mga kapatid itong si Senator Bato Dela Rosa. Kaya hindi niya po <laughs> alam itong mga sinasabi ni Attorney Claire Castro. <laughs> Palibasa kasi mga kapatid, ano, baka ang alam lang na batas nila, nila uh, uh, Senator Bato Dela Rosa mga kababayan is batas lang po ng tokhang. <laughs> No, baka doon lang sila magaling mga kapatid pagdating na sa mga ganitong uh, klaseng batas, no. <laughs> Itong mga executive privilege na ito, eh, baka wala ito sa kanilang bokabularyo mga kababayan dahil uh, hindi naman nila talaga ito forte eh.
<laughs> And aminin naman na, aminin na lang natin mga kapatid, ano? Aminin na lang natin na kaya lang naman sila nandyan sa Senado eh para gamitin mga kapatid, ano? Ito sa personal kong uh, opinion to ha, at paniniwala. Kaya lang naman nandyan sila Bato Dela Rosa mga kababayan, ito sila Bong Go, no? Kaya lang naman sila nandyan sa Senado mga kapatid dahil ito lang yung nakikita nilang paraan mga kababayan na alam mo yun, maprotektahan yung kanilang mga sarili after doon mga kapatid sa tokhang na ipinatupad, no, under the Duterte administration. 'Di ba? Tingnan nyo ngayon mga kababayan. Oh, saan ba humihingi ng tulong si Bato ngayon? No? Saan ba siya tumatakbo ngayon mga kapatid para uh, tawag dito, iwasan itong warrant na ilalabas ng I C C laban sa kanya? 'Di ba? Sa Senado. Oh. <clears throat> Kung ano-anong kadramahan na yung mga pinagsasabi niya noong nakaraang linggo mga kababayan. Na kesyo, manghihingi daw siya ng tulong sa kwan kay uh, uh, Senate President Chiz Escudero, no? Nang uh, kung pwede lang eh, bigyan daw siya ng uh, kwan ano, ng uh, tawag nito <clears throat> uh, lugar diyan sa Senado na kung saan eh, uh, hindi siya, wag muna daw siyang ibigay sa tawag nito uh, Interpol, diba? Nanghingi siya ng protection mga kapatid, yung pala yun, nanghingi siya ng protection kay Escudero na kung pwede, bigyan na muna siya ng protection para magampanan pa daw niya yung kanyang uh, tungkulin dyan sa Senado, di ba? Oh, so sa madaling sabi mga kababayan, kaya lang naman sila nandyan sa Senado mga kapatid para may pananggal lang sila just in case, no, sa mga worst uh, scenario tulad nga nito ngayon, no, kung saan eh, <laughs> nilalabas na yung kanilang mga warrant na galing sa I C C. Oh, di ba? Tsaka magtataka ka eh, no? Kung uh, wala pa silang uh, kuan ano, kung wala pa talaga silang, kung wala talaga silang masamang uh, hangarin sa bansa, no? Wala, kung wala talaga silang mga kasalanan na nagawa noong uh, Duterte administration, eh bakit tinanggal nila ang Pilipinas sa I C C mga kapatid? Di ba? Dahil nakita na kasi nila na once na matapos ang uh, termino ni former President Duterte, malaking uh, hadlang sa kanilang uh, <laughs> kalayaan itong uh, I C C mga kababayan. Na kung saan ito talaga yung uh, <clears throat> pwedeng uh, humuli sa kanila pagdating ng araw. Kaya under the Duterte administration pa lang, twenty eighteen pa lang mga kapatid, eh, sinimulan na nila na ikalas or kumalas, no, sa kwan, sa uh, I C C. Nang sa ganon, no, pagdating ng uh, panahon na wala na sila sa pwesto, no, wala na si former president sa pwesto, eh, wala na silang iisipin, no, patungkol dito sa I C C. Di ba? So ngayon, wala eh. Na, Na, na nagkaroon ng uh, kwan eh, nagkaroon ng tulay ang I C C eh, para makuha si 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 former president sa Pilipinas eh, di ba? <laughs> Akala nila mga kapatid na I C C lang dapat ang uh, kwan, ano, tanggalin ng Pilipinas. Hindi nila naisip mga kababayan na yung Interpol pala pwede pala maging instrumento yun mga kapatid para ma-serve ang warrant na galing sa I C C. Tingnan nyo ang mga kwan nila ngayon mga kapatid, ano, kung hindi pa intentional yung pagkalas ni ni Duterte sa I C C nung uh, administrasyon ng mga kababayan. Tingnan nyo ang mga ang mga <clears throat> uh, rason nila ngayon, di ba? Lagi nilang pinapangalandakan na wala na daw tayo sa kwan, wala na daw ang jurisdiction yung I C C, no, dito sa Pilipinas. Kaya dito pala mga kapatid, klaro na na ang purpose ng uh, kwan, ang purpose ng uh, pagkalas ng Pilipinas sa I C C during sa time ni Duterte is para talaga proteksyonan yung kanilang mga sarili. Diba? Ganun lang kasimple yun mga kababayan. Anyway guys, hanggang dito lang itong video na to. Kung nagustuhan niyo po ang ating content ngayon, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-like ang ating video para i-share pa ng YouTube sa iba pang hindi pa nakakapanood. Hanggang dito na lang. Adios.